Ground frost! Napakalamig na umaga, June.
Yes, good morning at -3 today.
<laughs> Minus 5 nga, nasa nakita ko dun sa panel mo.
Frost.
Sobrang lamig. Talagang sabi nga nito sa news ngayon, up to Tuesday pa ito, tong cold weather, it will last and maybe it's gonna get worse.
Halos one week.
Dito naman sa atin, hindi ganun kakapal ang snow, June.
Malamig din.
Kasi covered tayo ng
<laughs> Hills, yan. Surrounded tayo ng hills.
mga hills. Surrounded ng hills itong Stockport.
Yan, yung ano tawag dyan? Peak ba yan? Peak?
Kaya hindi ganun kakapal ang snow. Pero pag nagsusnow, madulas pa rin.
Madala ground frost.
Pero siguro sa Canada, June, na mas malamig doon at mas makakapal ang snow.
Oo naman.
Pero they're well equipped.
Oh, tsaka yung sasakyan nila, pinapalitan na ng gulong. Winter tires.
Dito, bihira, bihira ako makita yun dito.
Tayo, ano lang eh.
Very, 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 very rare.
All terrain yung tires natin. Oh, unless sa ano ka, sa Scotland siguro.
Let's tell them why we're here, June. Sa daan na naman tayo. Baka sabihin nila, lakwatsero tayo sobra-sobra, palagi na sa daan.
Ah, hindi naman. <laughs>
<laughs> Kasi ito lang naman pwedeng gawin dito. Pag malamig.
Wala, hindi kailangan.
Maglakad-lakad ka sa sidewalk, eh, madudulas ka.
Tsaka masakit sa kamay, no? Malamig, magka-gloves ka.
True. May gloves ka.
Pero pumunta tayo ng, saan tayo pupunta?
IKEA!
IKEA. At maghahanap si Sheila ng Belen.
Naghahanap ako ng Belen. Kasi sabi ko sa tagal-tagal namin dito sa bansang to, hindi pa kami nagkakabelen.
May nakita tayo before eh. Sa may Lake Garda.
Saan mo nakita? Oo, sa Lake Garda.
Oo.
Alam naman magta-travel pa tayo sa Lake Garda para makabili lang ng Belen.
Kaya panoorin nila yung vlog natin ng Lake Garda.
Oo, panoorin niyo pala yung Lake Garda na vlog namin. Nag-enjoy kami doon. Italy is so surprising. Talagang dami pang pwedeng ma-explore doon. So, samahan niyo kami sa paghahanap ng Belen at magkano ba ang Belen?
Tsaka hindi lang yun. Maghanap tayo mga pwede natin pangregalo sa IKEA, no?
Wow! Pangregalo, parang <laughs>
Oh, mga walis. Walis, ano pa ba pwedeng regalo?
parang daming pera.
Yung mga gamit sa banyo, yun.
Pangregalo ah. Hindi, tingin-tingin lang tayo ng mga ano pa, gift ideas, no?
Oh, sa IKEA. Mga pwedeng mabili.
June, siguro one of these days, let's take them sa shops and show them kung ano ba nang binibigay nila dito usually.
Oh. Na ano, na pangregalo.
Ng mga pangregalo.
Ay, mga ano lang naman yun. Mga English. Mga ano yung tawag yun?
Mga, ano ba yan tawag nila?
Brick and brack man din. Brick and brack na. Stocking fillers.
Stocking fillers. So mga ganun lang. Kasi may dalawa, tatlong level ang pagreregalo nila dito eh. May stocking filler bago pa yung main na regalo.
Oh. Pero sabi doon sa news, no, minimum is 100 pounds per head.
Sobra naman.
<laughs> Sabi ko, hindi ko kaya, 20 pounds lang tayo. 20 pounds.
Pero pag mahal mo, talagang nireregaluhan mo, June.
Oo naman, ng 2 pounds. <laughs>
<laughs> Sobra ka.
Anyway, sige, let's show you.
Halika na, punta na tayo ng IKEA.
Oh, IKEA.
O Sheila, bago tayo umikot, kain muna tayo ng umagahan.
3.50 yung breakfast mo, dami-dami. Ako, 1 pound lang ito.
Oh.
Drink and a croissant.
Kala mo libre naman yung drink ko, no? Hot chocolate. <laughs> Kaya kain muna tayo bago tayo umikot.
Gusto ko pa ng hot water nito.
Ayan ni. At
Ganda nitong Christmas tree, June. Very simple lang. Ganda ng mga designs. Ito gusto ko pink.
ang laki ng puno, no?
Ang ganda ng pagka-pink, oh.
Christmas na Christmas dito sa IKEA, ah. At nagsisimula na tayo umikot, Sheila. Halika na, ang ginagawa mo pa dyan?
<laughs> Siyempre, napapatingin-tingin ako.
Let's go.
Ito kung ano ka lang nasa condo, no? Pwede ito.
Maliit na puno.
Maliit na puno. Ganda pa ng mga Christmas light.
Ano ni, dali na natin sila doon. Halika na.
Hanap tayo ng Belen.
Ito maganda, no? Ah, Sheila.
Wala na akong kumain dito.
Marami rin mga ideas dito pang Christmas, no?
Sarap nito kung may lechon, no?
Ah.
<laughs> Ang ganda nito, oh.
Yeah. Binibenta ba yan kasama sa IKEA?
Kasama yan.
Ano ni, halika na. Dali na natin sila doon.
Come on, come on.
Let's go.
June, I think hindi na to yung Christmas ideas. Ano na lang, kung ano na lang makikita natin dito.
Tingin mo?
Mga random na lang.
Random lang talaga. <laughs> Random lang nakita natin.
Itong puno pa lang pang condo is 9 pounds isa.
Wala pa ilaw yan.
Wala pang ilaw, lalagyan mo pa.
Ah, door stopper? Is that door stopper?
Ano to? June, ito pang sack race.
Saka lang. Wag nga. <laughs> Hindi ka ni.
June, ito para sa akin Pilipino, ito magandang gift idea, takore. Makakasave ka pa sa elektrisidad ngayong time of the year.
Magkano yan?
Yan oh.
Ayun eh, 10.
Gis lang. Oh, hindi na masama ito.
Takore.
Ilang litro ito? 1.6 liters, oh.
Yan, unang,
Non-stop ka na mag-kape, mag-tsaa.
yan. Una yan. Unang gift idea ni.
Sa 10 ah, hindi na masama.
Oh.
Ito rin, ano ba?
Sama ka pang ano, teddy bear.
Itong teddy bear.
Polar bear.
<laughs> Polar bear na to. Magkano ito? Walang presyo.
5 ata yan. 5, Sheila.
5? Hindi na masama ito. Hindi, ito tin na may lid lang.
5 plus ano.
Talagang ng biskwit.
Ano yan?
Wala pang biskwit. Wala pang biskwit.
Hindi may laman siya.
Hindi, another box din.
Oh, alright.
Ano to, 5.
Pangregalo siguro yan.
Ito naman mga kandila, 2.50. Bango ba? Wala akong maamoy.
Let's see some more. Hindi ka.
Itong mga Winter decoration door stopper ito.
Ano yan? Door stopper ba yan? Ito rin, no?
4.50.
Ay, hindi ba tanggaan para maging doorstopper?
Ito, jar with lid. Lagyan mo lang to ng mga biskwit o kaya ng mga ano.
Pwede na pang regalo to.
Ano nga to, candy? Iba-iba.
Yan.
Tuwang-tuwa ng bata niyan.
4 lang.
Sa 4, hindi na masama yan.
Ito lalo na, oh. 50. <laughs> Ano siya?
Ito, tea light holder.
Ah, okay.
Oh, so 50, bili ka nito. Dalawa siguro.
Natural.
Under 5 pounds na present. Tapos ito, 3 pounds 50 unscented nga lang.
Ano siya? Glass? Glass. Glass nga.
Bili ka ng dalawang ganito. Swak na swak na rin sa budget, ah.
Walang presyo eh.
Tres, tres.
Oo. Walang presyo.
June, ito'y napakamahal naman.
Kitchen roll toilet roll na IKEA.
Kitchen na roll.
At meron ka ng kitchen roll holder.
3. 4.
Ayan.
Patingin-tingin, wala namang binibili.
Ang dami palang binibenta na IKEA.
Dami inspirations.
Ang daming magagawa mo sa bahay dito.
Neutral tones para mas mabilis ma-decorate.
Oo, mga pastel. Tsaka natural. Oh, Sheila, ano pa ba nakikita mo dyan?
Wala, tingin-tingin.
Tingin-tingin lang. May mga gumagawa pa pala <laughs> dito.
50 ito.
Yan, maganda yan, no?
Induction hob.
Induction hub na portable.
Na portable, 50. Kung maliit lang yung kusina mo, ito na, no?
Yan, maganda, no?
Diba? Oh, tas meron ka ng fridge. Ayan, no?
Dito yung mabibili.
99 na 99 pounds. Siguro meron din sa Pilipinas ito. Tas meron ng, alright, and then meron na siyang lababo.
Hindi, sa IKEA nga mabibili to. Lababo.
Dito ka na sa taas mag-chop.
Ayan. Huhugas.
Ayos na ayos.
Galing, no? Portable na. Magkano siya? Ah, 185.
Kumpleto na eh.
Hindi, no?
Oh.
Hindi kasama yung fridge. <laughs> Tsaka induction hub.
Ay, hindi ba? Oo nga pala.
<laughs> Hindi ba?
Pero at least sa
Ano lang yung pinapakita nila kung ano itsura niya. Pero maganda, no?
complete.
Portable siya.
Maganda yung idea. Would be great.
Container.
Yung container, lalagyan mo lang siya ng mga arts and crafts. Tuwang-tuwa siguro yung bata nito, no?
Oo naman. Eh.
Tapos maglagyan mo ng papel ng ganito. 12 pounds nga lang.
Kasama yung papel, no?
So, magkano ba yung pens? The pens is 3 pounds.
Okay. Meron ng ano, parang
Oh, etong ano na to, paper.
kasama yan, no? Ayan yung paper nandito, no?
12 pounds na isang set na yon. May roller na. So, hindi na masama siguro para sa mga bata.
Okay.
Ito maganda to sa Christmas tree, June 3.
Di ba sa buhok mo yan?
Pwede din.
Hair clip?
Ang ano, pag summer naman.
<laughs> Ah, ito na ang pinakamaliit na Christmas tree ni.
Ito, 1 pound. Ito, oh. Ayan. Maliit na Christmas tree.
Ayan.
Pero hindi natin alam kung magkano ang presyo.
Ito. Hindi, ito yan. Nandito yung presyo niya, no?
Oh.
Wala, walang presyo.
Ang presyo.
Yan, may mga maliliit na apartment, no? Ito, pwede na to.
Pwede na yan.
Tsaka to, oh. Yan. Gusto niyo ng Christmas tree sa apartment nyo, <laughs> ganyan kalaki lang. Pero magkano siya? Walang presyo, no?
Ito ni maganda, oh.
Sa mga decorations niya, makikita mo yan.
Ayan.
Eh, parang na yung pang-is-is ba?
Ganda siya. Oo naman, no?
Yung ba yung pang, ano ng banyo?
<laughs>
<laughs> Ginawa lang ganito.
Grabe.
<laughs>
Ano ka ba? Hindi ka na nga.
Kinulayan lang ng green. <laughs> Julie, ito oh, para sa mga bata.
<sighs>
Oh, £3.75. Hindi na masama ito. Ha?
Pangregalo.
Pangregalo. Tutuwang-tuwa na ang bata dyan.
Mura yan, no?
Oo.
Saka itong mga to, ang dami ni.
Ito, mas mura pa yun kaysa dito. Itong maliliit.
Grabe, size.
Sa isang isa.
Size siya. 6. Itong panda.
Yan oh, 17 yung malaki.
Malambot ba?
Malambot. Sa isa itong maliliit.
Ano ba nagustuhan mo dyan?
Oo. Itong pusa, syempre.
Ah, grabe. Etong baboy.
Parang si Pungpung.
Yung may buntot pa, oh.
Itong baboy. Oh.
Magkano yan? 8.
8. Ito, 17 ang unggoy. 13 ang turtle.
Yung turtle. Ano yun? May spaceman, oh. Meron, no?
Ito, 8. Hindi ito masama, oh.
Ang gagawin mo naman sa mga ganito.
Hindi, pang regalo ba sa mga bata? Yung mga mahilig sa, ano nga to, stuffed toys.
Ah, stuffed toys. Ang dami mapagpipilian.
Pero yung mga dinosaur, mas mahal. Jeez.
Oo nga, no? Ito pa, ito mas malaki.
Itong Leon, 25.
25. May shark pa, oh. May whale. Ito may ahas.
Ito, pag nilalamig ka, dito mo, parang suma.
<laughs> Weird. Zoo. <laughs>
<laughs> Para hindi ka na mahirapan, gingerbread set.
Grabe. House.
Ayan na, gingerbread house, £2.95.
Meron ng decor kit eh.
Bubuuin mo na lang. £2.75. Oh.
Oh, magandang pangregalo yan, Sheila.
June, 4 lang itong na apron. Eh, mahilig naman tayo magluto. Palitan na natin yung apron natin doon.
Kapapalit mo pa lang, Sheila.
Hindi, para marami tayong apron. Para mas marami pa tayong maluto.
Grabe. <laughs> Ewan ko sa'yo.
<laughs>
Basta mura, bili ng bili.
Basta sa mura, ayos lang. Ito para sa maliliit na bata.
Yan, maganda. Ay, hindi. Hindi pwede.
Sa mga chikiting, ang cute, oh. Oh, maliit na bata.
Maliit na bata.
Maliit na chick. <laughs> Ano pa? Etong mga maliliit na jar.
Ganito siya, oh.
Pwede kang gumawa ng mga ano, ube.
Yan. Ah.
Ube. O kaya jam.
Container mo siya. Oo.
Parang pagreregalo mo, no? Lagyan mo lang ng ribbon.
Oo.
Pwede na yun.
Meron na siyang green. May green siya, may orange.
Para mga taster lang.
Oo.
Para kung dulce leche.
Ang ganda, no?
Pwede kang gumawa ng dulce leche, ube. Bumili ka ng ano.
Pangregalo mo.
Dalawa-dalawang jar siguro sa kaibigan mo.
Ba, ito iba? Ah, pang Christmas to.
Oh, pang Christmas talaga. Pwede yan, pwede yan. Dulce leche, ube.
Mga jam.
Personalized. Oo, jam.
Oh, Sheila, anak, ang tumitingin ka na naman dito sa mga ano, bedsheet.
Bad shots.
Nakikita mo ba dito ang practical?
<laughs> Ito mga practical, sa mga practical na magre-regalo, bedsheet na lang.
Ba? Bedsheet.
Oo, double pa, £6.50 lang.
<laughs> Sobrang practical niya, Sheila.
Hindi, parang hindi nga lang cotton.
Yan. Hindi yan, hindi yan magugustuhan ni Kaki.
<laughs> Tapos may pillowcase pa, oh.
Diba si Kaki gusto niya ng kubyertos, plato, <laughs> tsaka ano.
<laughs> Ayan.
Ang dami dito ano, mapagpipilian.
Dapat practical ka.
Hindi, dapat bibili ka kung ano yung kailangan mo.
<laughs>
O, dito na tayo sa bathroom section.
Ako sa practical lang ako pag gusto ko makareceive ng present.
Ito na eh, bathtub.
Yan, paano mo i-wrap yan?
Wrap <laughs> mo yung bathtub.
<laughs> Ito, bath mat, £2.25. Kung talagang sa £10 lang ang budget mo, ha?
Yan. Yan.
<laughs> Bath mat, oo.
Pwede yan.
Oh, huwag ka nang bumili ng wrapping paper. Dito mo nalagay.
Sa box.
Oo, sa box.
Yan. Sobra talagang tipid, no?
50p.
<laughs>
<laughs> Parang Amazon lang. <laughs>
Sobrang tipid. Ano ba bang pwede dyan, Sheila? Maghahanap kami ng mga iba't ibang pwede namin <laughs> gamitin pang Christmas. Saka na, Sheila. Ay.
Very, very useful talaga.
Oh, ni, ang dami dito pwede nating pangregalo ah. Sa mga ano, papasok sa school.
2.50 nga lang itong bag na to. Oh. Sa trabaho pwede. Ako ngayon, ginagamit ko. Ayan. Ito, cheese ito.
Yes. Yes to. Mahal din, no?
Oh, mahal din.
<laughs> Mahal din.
Yung mga pang mabilisan lang na bag.
Oo.
Ito naman, denim. Denim. Pero alam mo, June, nakita ko sa Pilipinas, sa ukay-ukay, ang daming Manila nabibili.
Oo. Ang dami mapagpipilian doon.
So this one might be a little bit more sa ibang tao.
Oh, Sheila, nakita ko to, no? 8 siya, 8. Pero iniisip ko, anong purpose niya?
Itlog ito. Para sa itlog ito. Hindi ka na kasi mahilig sa decoration, pero si Miguel would buy this something like this.
<laughs> Pa-art. Mga eccentric <laughs> talaga. Yan, ito rin, no? Magkano naman to ni? Maliit na to.
19 yan. Huwag ka nang tumingin.
19 to. Hindi tayo titingin dyan.
<laughs>
Ayun yung mga Christmas lights, oh. Ayun, light, stars.
Ito yung mga parol.
Oo. Magkano yan?
Ha?
How much is it?
I don't know how much. Lampshades. Lampshade lang siya.
Oh.
5.
5 pounds.
Ang Christmas tree na ganito, magkano? 9. Ah, in bubbles is 9.
Bubbles lang, set.
Ito yung parol na tinitingnan mo, 5 pounds.
Strala.
Oo.
5 pounds siya.
Oh, bibili ka pa ngayon ng ilaw, separate pa.
Ah, separate yung ilaw.
What? Ito yung pinakamaganda. Oh.
Ano yan?
Oat biscuit with cinnamon, 3.50 lang.
Siguro baka container lang to.
Hindi ako nagbibiro. Ayos to.
Ayun yung puno niyo.
Ayos to pang regalo.
Magkano yung puno?
7 ito. Ito, 4 to 4.
Sige, hindi. 4.
Pero yun ang pinaka-best, June.
Oo.
If your budget is only about 3, 5, 5 pounds, 3.50.
Yan.
Tapos lagyan mo na lang ng coffee, no?
Biscuit na lang.
Isang coffee. Lagyan mo ng, ano yan?
Ekstrang regalo pa.
Lagyan mo ng ribbon.
Ribbon.
Ayos na. Ito naman, within 5 pounds budget, oh.
Lampara.
Lampara. Sabi ko sa'yo, very useful.
Ito siya niyo. Ito siya. Bubuin mo siya.
Oh, very useful. Kaysa naman bibigay ka ng something na itatapon lang.
Yan. 5 lang to.
Oh. Ito, 7. Oh.
Ano na yung projector?
May mga nagme-makeup dyan.
<laughs>
Oh. Marami mabibili, siguro.
Marami rin mabibili. Na mura. Na nasa budget lang, no?
Oo. Depende kung yung binibigyan mo, kailangan ba ng lampara? Kailangan ba ng...
Oo. Depende kung ano yung gusto nila.
Oo.
Diba? Yung hinahanap nila sa Pasko. Isip ko sa kitchen kasi.
June, puro pambahay edition ang kinukuha mo, ah.
Hindi, sa kitchen kasi sira na yung wall clock.
Kasi, £2.75. Hindi na masama itong wall clock na ito.
Oo. 275 lang to, oh. Pero bibili ka pa ng baterya. Oo. Hindi na masama, no?
Kasi sa presyo niyan, ito makukuha mo.
Yan. Sa presyo ng 275. Ito 250 to.
£2.50.
Ito talaga ni, barat ka talaga. <laughs> Oo.
<laughs> Hindi ako barat. Ano lang talaga kung saan lang mga katipid.
Talaga lang. <laughs>
Ang teknik ko talaga dito, eh, binibili ko to pag Boxing Day na at pag sale na. At dun ko ginagamit ang decoration para sa susunod na taon.
Ang mamahal pa nito.
At iba dito, nagiging 30p na lang, 50p, even a pound.
Ano yun? Off-season na siya.
Pagkatapos na ng Christmas, it's a good way to store and save money for the following year.
Ang ganda nga na sa bahay, no? Pag nilagay mo itong mga to.
Kasi kung bibili ka ngayon na, eh, mapapamahal ka talaga.
Yan. Gusto ko to.
Gusto at gusto, gusto na lang palagi.
Yan. Dami mga Christmas balls.
<laughs> Pag gusto ng gusto, alam mo na kung ano mangyayari.
Yan. Glass yan, no?
Ang ganda-ganda nito, paborito namin ang glass.
Oh, ni. Nakabalik na tayo sa kotse at nakakita ka ba ng bilhin mo?
Oo, nakita ko ng Belen, pero dito sa B&M. Pero 8 pounds ito.
Patingin nga, patingin.
Kaya pala palagi nung kinukuha si Ethan na Three, si Miguel at saka si Ethan na Three Kings kasi may kulay ang mga Three Kings.
Yan. Grabe ka.
Oo, sila na.
<laughs> Oo.
<laughs> Kaya pala sila palaging kinukuha no sa school nila.
Three Kings.
Oo.
Pero kung gusto niyo maghanap ng bilhin, doon lang, no? Isa sa ano, B&M.
So ito lang nakita ko eh, sa B&M. Siguro online, yung iba. Pero gusto ko kasi yung parang figurine.
Wala sa IKEA.
Parang pangbata ito, di bale na, at least may Belen tayo.
Oo. Tingnan mo yung Home Bargains, meron yan.
Home Bargains, hindi ko alam eh.
Baka meron, no?
Kasi bihira, bihira siguro sila mag-ano itong mga Belen-Belen dito sa bansang to.
Oo. Pero sa IKEA, definitely wala. Wala.
Wala, ano.
Doon lang sa ano, B&M. Maganda rin, no?
Kaya masaya naman ako kahit paano magkakaroon tayo ng Belen.
Yan. Bubuin natin yan sa bahay.
Oh, buha lang tayo ng mga straw.
Oo.
Ha? Saan ko na stroke?
Tsaka mga sticks.
<laughs> Bira ka.
Maglalakad tayo.
Sige. At napakita na lang natin, buuin natin to.
Ah, sige. Alright. Parang pambata itong Belen ko pero at least meron na tayong Belen sa bahay.
Meron pa siyang damo. <laughs>
<laughs> Naghahanap na nga ako ng totoong damo.
Ayan. At least nakabili ka na.
At maganda itong dekorasyon sa bahay natin.
Ani? Anong tawag ba dito sa lugar na to? <laughs>
Northern Quarter.
Part ng Northern Quarter. Dito yung ano, no?
Gagawin yung Chanel Walkway.
Yung ano nila, no?
For the longest time, di sila pumupunta dito and they're gonna be coming here.
Catwalk. Oh. Yung catwalk. Ano lang natin to, feature lang <laughs> natin. Kasi napadaan tayo dito sa Manchester. Ano ba yung tinitignan mo dyan?
Manchester Bar paid 47K to shut down for 2 weeks dito sa for the Chanel catwalk.
Ah, okay. Ito yun.
Oo, ito.
Kailan to? Kailan gagawin to?
They've not been here for a long, long time. Ito yun, ito yung bar na Honey that they closed down.
Ah.
I think
Yung tavern. So, kailan to mag-aano yung catwalk ni?
we'll have to search it up online, but it's been on the news recently.
Swerte may mga pub dito, <laughs> no? Swerte may mga pub dito, tsaka ano, na makikita nila yung catwalk, no?
Oo, dito. Ang dami nga nagka-capture din ng mga ano, ng short videos.
Oo. Marami nagvi-video rin.
Ito siguro yung mga shops dyan, oh.
Oo. Ang ganda rin, eh. Oh.
Ito.
Ano ni? Sana pag na ano, nag-open yung catwalk, i-feature natin, no? I-ano natin.
Makakasiksik ka ba dito?
I doubt it.
Ito na yung mga ilaw nila, oh.
Puno to.
Nilagay na nila.
Puno. Naayos na nila, oh. Puno.
Mga mahilig sa fashion, no? Nandito kaya si Heart Evangelista, June?
Siguro.
During that time? It'd be fascinating to find out.
Sarado eh, oh. So, kailan eh? Kailan siya mag-ano?
Eh, I have to search it up online. Maybe we can just post it somewhere here dito sa gilid.
Oo.
Kung kailan talaga.
Dito yan.
Pero they paid thousands of pounds.
Oo.
Million siguro for just to shut it down for two...
Ano to? First, no? First sa Manchester. Magkakaroon ng catwalk dito.
For a long time.